Hi guys, hello, long time no see. Punta ako sa ano, sa garden. Parang nag-ambon siya. Punta ako dito sa garden. Kahapon naglinis ako ng garden ko. So, ayun. Ganun pa rin ang buhay natin. So, ayan. May ano pala ako, itanim pa na ano, na tubo. Ayan, kahapon hindi ko na na, ano kasi hapon na. Ayan. Ayan yung niyog pinaakyat ko dyan. Tapos bukas yung mag ano, mag ano bukas uli mag-akyat ng niyog kasi ibinta namin ng buo. Hati kami ng ano. <laughs> Sabi ko hati tayo. Ayan, dito tayo sa garden. Nagpaano ako dito, nagpa-grass cutter na dito nung last week. Ayan. So dito ako ngayon sa garden ko. Ayan na may tanga talong. Hindi na ano yung ano ko. Pero yung talong ay mag-harvest tayo ng talong. Ayan, oh. Harvest na natin. Maano yung ano ko. Hindi ma. Ayun. Laglag, mayroon pa dito ano. So di ba na libre na ako ng ano ko. <laughs> Dito is dalawa. Kahapon mayroon akong isa in ano. Ayan. So super organic. Aray ko. Ayan. Diba? Maliit pa yung iba. So di ba nakaano na tayo? Organic na organic. Yan, ito pa mayroon pang ano dito. So, ganyan guys yung ganito yung garden ko. Ayan, no, di ba? Ayan, yung ampalaya ko ay bago na naman. Tinanggal ko na yung luma ko na ampalaya kasi maliliit na yung bunga niya. Lumiliit. So ito may bago na naman akong ano. So ito siya yung ano. Ayan, oh. Tapos dito, dito yung dito yung isa. Ayan, so yan. So mayroon ako dito. Kahapon dito ako naglilinis. So ito yung tanglad ko guys. Ayan, native ito na tanglad. Ayan, oh. So ayan, mayroon pa dito. Dito naglinis ako dito. Dagdagan ko yung paglinis-linis dito. Wala naman akong ano. So yun dito. So mayroon ako ditong kamote.
Meron ako ditong kamote. Ayan, oh. Ayan. Maano na ako sa talbos nito. Maka-libre na ako. Libre na ako ng talbos, guys. Talbos na talbos. Ayan, di bale walang laman. <laughs> So, next time tanggalin ko ito tapos anuhin ko na. Hmm, ayan, mayroon pa ako dito. Mayroon ako ditong pinag-ano ko na. Ito pantanglad, oh, ayan. So, mayroon akong dragon fruit. Mataas na yung ano niya, oh, dito siya. Ito yung oh, ano niya dito. Tapos ito yung ang taas na. Kalimutan ko yung tali pag ano. Ayan. Dito, ayan. Diyan ko. Ayun na ano ko, ayun, oh. Yung okra ko, guys. Ayan yung okra ko. Ayan. Nagtanim pa ako dito ng tanglad kasi gusto ko damihan ko pagtanim ng tanglad. Ayan, yung malunggay. Tapos mayroon akong sitaw. Sitaw na maliit yung dahon kasi hindi ko ito talaga naasikasi nung mga almost one month. Hindi ko sila naasikaso. Ngayon lang ito na ano ko. Kaya ayan, di bali, ma, makahabol din ito ng ano. Ayun, oh. So, yun. Yan, ganyan. Ngayon kasi tapos na yung ano. So, palagi na ako dito sa garden ko. Ano kasi nung una, yung unang tubo nila ay kinain sila, pinutol. O ngayon, nag-ano sila, nagsu, ano pa yun? Nabuhay uli. Yung mani ko, yung mani. Ito yung ano yung mani. Yung mani natin. Hindi pa pwede. Ayan, sana mayroong laman. Sana magkalaman siya. May tinanim ako dito. So, yung alugbati. Ayan o. Sana matubo yan siya. Pinag-ano ko lang dito. Ang dami kasi yung buto na yan. Kaya, nag-ano ko yan. Ayan. Marami pa tayong maano na talong. Ayan pa, may susunod pa. Ayan. Mayroon pa dito. Mayroon pang, ayan. Mabubunga pa yan siya. Kaya, ayan, oh, makalibre na ako. Hindi na ako bibili ng, kasi eighty pesos yata yung ano. Depende sa ano. eighty pesos yung ano ng eighty pesos yata yung kilo ng talong dito sa akin. Pero hindi natin alam na kung organic talaga siya, kung inisprehan. Ito talaga ay organic. So di ba nakaano na tayo ng ano. Madami na ang harvest ko. Hindi lang, hindi lang ngayon ako nakapag-harvest, kundi ano, yung ano, marami na ako na harvest. Siguro mga thirty pieces na yung nakuha ko dito. Medyo maambon na eh. So, ayan, yun lang guys. Maraming salamat. Ano natin. Mag-ano sana siguro mamayang hapon magpunta ako dito. Mag, ano ako. Maglinis na naman, magdamo. Ay, dapat tanggalin ko yung haba ng ano, ng saging. Sana okay siya. Kasi mostly may mga sakit yung ano dito saging. Pero may naano ako, may nakuha ako dito na napakalinis talaga niya. Makikita kasi sa ano puso. Yan. Tanggalin ko yun yung ano. May gabi ako dito, hindi ko na pinaano yung gabi. Nang ano na naman yung kangkong kasi pina ano ko dito, grass cutter. Ayan. Yung ano na. Yung gabi, oh, ang lalaki na yung gabi. Dali. Dito. Ayan, hindi ko yan pinapaputol. Ayan. Sabi ko, wag ano ito, laki na oh. Masarap kasi yung ano nila eh, yung laman. Yung laman, gataan. Gataan din siya. Oh. Hindi ko siya pinaano. Pinag-anuhan na yung damo. Pero okay na. Kung wala kang ulam dito sa ano ko, paligid ko, naku, talagang magkaulam ka. Talagang magkaulam ka. Ka, ano ka, hindi ka talaga maanuhan sa ulam kung puso man ng saging. Mayroon din ako kahapon, may sinungkit ako na dalawang puso ng saging. Dalawang piraso. Mayroon pa nga dyan, oh. Ito, tinanggalan ko na yan. Dito mayroon. Ayan, oh, mayroon dito. Ayan, oh. Sa dalawa. Ay, kunin ko ito ngayon. Mayroon pang isa dito. Ayan, oh. Mayroon pang isa dito. Kunin ko yan ngayon. Oy, kunin ko, tanggalin ko yan para maganda yung ano ng saging. So, di ba malibre na ako ng ano. Hindi lang mag, ano, may, may talong. Kung ako lang mag-isa. So, ito, libre na, oh, di ba? <laughs> Libre na, di ba? So, ayan, may, ano ako dito. Kasaba na na bali. Mayroon sa luyot. Ayan, kumagata ako. Ayan, sa, sa luyot. Ay. Ano, so, ayan guys, yun. So, bukas, mag-ano ko, ayan, may kasaba ako dyan. Kamuting kahoy. So, yun.
So, yun yung ano ko ngayon. Mag, ano, kanina, punta sana ako doon, maglinis uli. Kaso, ano, yung may ambon. Siguro mamaya na. So, yun lang guys ang update natin ngayon. Today is July, July twelve yata. July twelve. So, yun. Yan. So, yun. Bye-bye! May talong na ako. Ayun pala yung puso ng saging yung kahapon na tinanggal ko. Ayan, sarap yan gataan. Mayroon pa. Kahapon kasi naggata ako. Ayan. So, yan oh. Pwede, pwede ito isalad. So, yan. So, diba? May puso ng saging, may talong pa, may, may gabi ako dito, may, <laughs> ano pa nga, may kangkong. So, yun. May niyog. Huwag ka nang magproblema ng niyog kasi kahapon ito, inan ako, biniak. So, anuhin ko yan kasi gataan ko yung, ano, gataan ko yung, ano pa yun? Puso ng saging. Mga ano yung mga ano ko dito. O, sige na. Bye-bye!